Planadong buhay sa Kardinal Buoy, laging may gabay, hindi ka mawawala. Planadong buhay sa bawat layunin, laging narito, Kardinal Buoy, sa tabi mo.
Mga kaplanadong buhay, kung may isang bagay sa pera na gusto mong balikan at baguhin, ano yon? Kung may time machine lang, maraming Pilipino ang babalik sa nakaraan para itama ang malaking money mistakes na nagdulot sa kanila ng pagsisisi. Pero hindi natin kailangan ng time machine para maiwasan ang parehong pagkakamali. Ngayong episode, pag-uusapan natin ang limang pinakamalaking money mistakes na dapat mong iwasan at ang mga aral mula sa mga taong nanghinayang sa kanilang financial decisions. Ang pinaka-common regret, sana nag-ipon ako noon pa. Marami ang gustong magsimulang mag-ipon kapag may sobra na daw silang pera. Pero ang totoo, wala talagang sosobrang pera kung hindi ka magsisimula ng disiplina. True story, si Kevin, 35 years old, nag-start mag-ipon sa bank account noong 30 na siya. Pero nung kinompute niya, kung nag-ipon lamang siya ng 1,000 pesos kada buwan mula 20 years old, nakaipon na sana siya ng higit 300,000 sa ngayon. Ang late savings ay nangangahulugan din ng late financial freedom. Kaya huwag mong hintayin na dumating ka pa sa punto na manghihinayang ka. Start saving today. Bahala na si Batman, pero si Batman may pera, habang ikaw walang budget, laging butas ang bulsa. Marami ang gumagastos base sa emosyon na hindi pinagpaplanuhan ng tama, at kapag dumating ang bayarin, nasa shock na lang na ubos na pala ang pera. Example, si Anna, isang single mom. Laging bahala na sa gastos, pero nung nagkaroon siya ng medical emergency, wala siyang ipon at napilitang mangutang. Lesson, huwag umasa sa swerte. Gumawa ng budget at sundin ito. Nakakita ka na ba ng investment na nangangako ng 100% na return in one month? Scam yan. Marami ang naloloko sa get-rich-quick schemes kasi gusto nating yumaman agad. Kaya naman sa kanila, pera na sana, naging bato pa. Real case, si Mang Eddie, isang OFW, nag-invest ng 200,000 pesos sa isang double your money scheme. Simula nito, hindi na siya nakarecover at naghirap ang pamilya niya. Lesson, learn to invest wisely, not blindly.
Maraming Pilipino ang nagre-retire na walang sapat na ipon. Ang ending, umaasa sa anak o kamag-anak kahit gusto nilang maging independent. Example, si Lola Sally, dating businesswoman, hindi nakapagtabi ng retirement fund, ngayon nakaasa siya sa kanyang anak. Pero gusto sana niyang may sarili siyang pera. Madalas mang masama ang loob niya dahil madalas hindi siya napagbibigyan sa mga gusto niya, pero wala siyang magagawa. Plan ahead para hindi ka magsisi sa dulo. Maraming Pilipino ang nagsisisi na hindi kumuha ng insurance bago sila magkasakit. Akala nila gastos lang ito, pero pagdating ng emergency, mas malaki ang gastos kung wala kang proteksyon. Real case, si Kuya Mike, 40 years old, walang health insurance nung nagka-COVID siya. Umabot sa 1 milyon ang hospital bills dahil walang savings napilitang umutang. Lesson, huwag mong hintayin ang emergency bago kumilos. Get insured while you still can. Mga kaplanadong buhay, huwag nating hintayin ang araw na magsisisi tayo sa ating money mistakes. Ang pinaka-importanteng gawin mo ngayon, i-review ang financial plan mo. I'm offering a free financial planning review. Message us to book your session. Huwag kang pumayag na mapabilang sa mga nanghihinayang. Gawin mong planado ang buhay mo.
Gandang bukas, handa na't sigurado.
Thanks for watching, mga kaplanadong buhay. See you in the next episode. Tandaan, maunlad ang pamumuhay sa planadong buhay.
Planadong buhay sa Kardinal Buoy.